Bakit ang tapang nila mag-alok ng ganito? Talaga bang for sale na ngayon ang ating saligang batas? Ano ba naman to? Talagang grabe namang itong kawalanghiyang ito. Pinag-utusan ang napakaraming bagong halal na mga barangay kapitan na mag-produce ng mga lagda na 20 mil by weekend para sila mabigyan nitong sinasabing DSWD, DOH at DOLE na mga goodies.
Nang tinanong naman si Senator Imee Marcos kung sino ang posibleng nasa likod nito, ito naman ang kanyang naging matapang na pahayag.
Hindi ko alam. I clearly somebody na may talagang hawak dyan sa budget, ano? So we know that the power of the purse rests with Congress. So baka yung may access talaga at some semblance of suasion and control over the funds.
Nagpahayag naman po si Senator Imee at si Senator Jinggoy Estrada. Kinukundena nila yung signature buying para sa pagsusulong ng Chacha. Okay. <clears throat> Alam niyo po, etong signature buying, hindi po to galing sa Senado yung nag-expose nito, no? Ang nag-expose po nito ay si Congressman Edsel Lagman. Congressman po to, no? So, ang sinabi po ni Edsel Lagman, natalakay natin yan sa isang vlog ko. Sabi po ni Congressman Lagman, per district, no? Tinukahan yung mga ng super majority. Eto, no? Hindi po niya sinasabi kung sino. Sinasabi niya sa Congress, hindi po siya nag-aako sa labas sa Congress. Ang inaakusahan niya po ni Edsel Lagman, yung super majority ng congressman, no? Yung grupo ng super majority, pinangungunahan niyan ang namumuno diyan si Martin Romualdez. Yung super majority daw po ay nag-resort, no, sa pagbili o anong tawag doon, panunuhol. May presyo pa, 100 pesos per signature, no? Para makagather ng signature at ito ay tawaging People's Initiative, no? Okay. So, alam po ninyo, yung People's Initiative, kabaliktaran itong ginagawa nila eh. Kung ang nag-initiate niyan ay yung congressman through mayor, At iba pang local officials. Eh hindi po People's Initiative yan. 'Di ba? Ang People's Initiative po, mga grupo ng mga tao, mga NGOs, non-government, o kahit po ano, basta grupo siya ng mga tao na may nagpasimula, tapos sumunod yung iba, okay to ah. Gayahin natin. Naalala niyo yung ano? Yung mga halimbawa po ng mga naggayahan, may nagpasimula tapos naggayahan. Ganun po talaga yung naalala niyo nung pandemic, yung ano na nga tawag doon, yung community pantry. <laughs> Alam ko may isang nagpasimuno nun, naggayahan. Ganun po yung People's Initiative, no? Meron pong grupo, halimbawa, gustong-gusto nating baguhin yung constitution. Tayo nagpasimula, yung grupo natin ng kulto ni Digong. Tapos nakita ng ibang grupo, okay yun ah. Magpapirma din tayo. Ayun po ang People's Initiative. Ito po, malayong malayo po to sa People's Initiative. Dahil congressman din eh. Congressman din po yung congressman din yung nagpasimuno. At may pondo pang sinasabi si Edcel Lagman. Okay. Ito po, tignan po natin. Ayon po kay Senator Imee, kinukundina namin ang mga taong umano'y nagbibigay ng suhol sa distrito, LGUs at potensyal na mga lagdaan na hayag at walang kahihiyang pumayag sa isang inisyatiba ng mamamayan. Mga walang hiya daw. <laughs> Walang kahihiyan eh. <laughs> Yung mga mayor, LGUs. Alam po ninyo, Senator Imee, no? Pandalas na pong naririnig ko yan sa inyo na kinukundina ninyo, no? Ito po ay congressman na naman, di ba? Lahat na lang po ng problema na yung gustong magpapasok ng ICC, congressman din yung gustong magchatcha, congressman din, ano pa ba? <laughs> May nakalimutan. Congressman din po yung very supportive sa National Peace Talk. No? Lahat po, ugatin nyo panay congressman eh. Ang tanong ko po, Senator Imee, napaka all-powerful po ba ng ating mga House of Representatives at wala po nakakapigil sa kagustuhan po nila? Lantaran po. Eh ano ngayon, parang, eh ano ngayon kung nag-ano kami?
Lahat po ng problema naming mga Duterte ngayon, galing po sa mga congressman, no? Ire-real to ko na po. At lahat po ng mga ginagawa naman, nagsasalita po kayo. Sinabi, kayo rin nagsabi na, kaya makulit yan, di ba? Tinanong kayo, bakit po may nangungulit na magtsatsa? Sa bibig nyo rin na nagsabi na kasi gusto maging prime minister. May gusto maging prime minister. Hanggang salita lang po ba ang kaya ng mga mas matataas, supposedly, na senador? No? Hanggang pagkundi na lang po ba? Nagtatanong lang po ako. <laughs> Kasi parang napaka-overpowerful naman po ng ating mga congressman. Wala na po ba talaga makakapigil sa kanila? What Martin gets? Martin, oy, pag mga ganyan, eh, tanggalin na kagad natin yan.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Norberto de la Cruz, wag naman sanang maging bobo ang ating taong bayan pagdating dito. Pahayag naman ni Obet Langke, naku po, napakagarapal naman yang pinaggagawa nyo, mahiya naman kayo. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Rose Vito Cruz, totoo yan dahil dito sa Quezon Province ay nagsimula ng magpapirma. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.